So, ayun mga kabatang, ang bordang ina nyo ngayon ay binisita ko ang mga anak at may ibibigay ako kay Batang. O, tingnan niya, ang dami niya, no? Malutong, malutong. Pero ang kondisyon, pag binigyan ko siya ng ganito, hindi hindi ako magsasalita. Ibig sabihin, bibigay ko lang ganyan, walang reaction, wala lahat. Titingnan natin kung ano yung reaction niya. Ano ba? Ganun nga. So, nandun pa siya sa labas, sa kabilang bahay. At pagpasok niya, ibibigay natin to. So, dito na lang kaya siguro. Yan na.
Wala pa to si Daday. Ano yung vlog? Ito. Bakit? Pambayad kuryente? Saan? Ang dami naman. Ba't ang dami? Ano to? Ang dami naman, ma. Para saan to? Ano, ma? Ba't ang dami? Saan to? Kuryente? Tubig? Saan? <laughs> Ah? Saan to? Lo! Saan to? Akin? <laughs> Ang daming kapal. Akin. Ba't ang dami, ma? Hingi na ako ng 1,000 para sa... <laughs> Uy. Ma, sure ka ba? Hindi, ma. Ma, wag magbigay sa... Saan to, ma? Lo, si mama, oh. Ano trip mo, ma? Ka-vlog-vlog ka pang ganyan. Ang trip mo? Tignan mo ang itsura ko dyan. Bago ang withdraw. Ano ba?
Happy? Happy?
Ano ba?
Ayaw mo?
Ano ba?
Happy?
Ano ba, ma?
Ayaw mo?
Gusto.
Happy?
Thank you, ma.
Kala nga lang mamaya <laughs> yung utang sa akin.
Huwag niyo pong utangan si